Sa videong kuha ng CCTV na ito, pasado alas 10 ng gabi noong Biyernes, October 3, makikita ang mga taong ito na nakaupo sa loob ng isang barangay hall. Maya-maya pa, padabog na pumasok ang lalaking ito, tsaka nilapag ang kanyang payong. Lumapit ito sa nakaupong lalaki. Tsaka niya ito sinampal. Lumapit ang isang lalaki para awatin ito, pero napagbuntunan siya ng galit ng lalaki. Nagkasagutan pa ang mga ito. Tila hinamon pa nito ang kapitan ng barangay.
Nakaturog ka nga kapitan, kami nga kapitan kaya.
Pilit namang inawat ng ilang kalalakihan ang galit na lalaki. Pero tila ayaw nitong magpaawat.
Ay, dati nagsakitan ti nakem ko, imbaga ni kapitan nga kami nga tanod. Wala ta, di kami ibagbaga mo lang ako.
Kumalma ito ng saglit, pero makalipas ang ilang minuto, nag-amok na naman ito.
Wala ka man, may ka man. Ya, Kapitan! Mariing ka! Ako may pagbaga nga.
Ang insidenteng ito naipaabot na sa tanggapan ng Liga ng mga Barangay sa Baguio City at ayon sa presidente ng Liga,
Okay, nasa barangay muna yan, nasa barangay level. Yes, kasi internal problem ng Barangay Pacdal yan. So, considering that yung involved doon is barangay tanod and barangay officials, magmi-meeting ang barangay council, so pag-usapan nila kung ano ba ang punot dulo.
Pero kung sakali mang hindi ito maresolba sa barangay level,
So it's either ipunta sa liga muna and then ipunta sa DILG and then i-refer sa City Council.
Ayon naman sa Sangguniang Panlungsod, hindi raw muna nila ito maaaring aksyonan habang wala pang naghahain ng reklamo laban sa sangkot. Hahayaan daw muna nila ang Liga ng mga Barangay na aksyonan ito.
Anong mangyayari dyan? The barangay officials can motu proprio investigate.
And come up on what to do. They have the right to discipline their appointed employees in the barangay or itong mga volunteers natin, katulad yung mga tanod. At kung walang mangyayari doon sa barangay, they can elevate sa Sangguniang Panlungsod, being a disciplinary body. So magkakaroon kung involved ang barangay captain, ay siyempre magkakaroon yan ng whether or not the barangay officials committed demeanor activities in the barangay because that is a working hours, no? So yun ang titingnan natin. In absence of any <clears throat> complaint na patungo sa amin, eh, the head of the Liga ng mga Barangay has the right to investigate. So in which case, I will task the Liga ng mga Barangay President, Councilor Rocky Aliping, to do an investigation and to come up with a result. Suspension o ano, ang kaya naman na pwedeng gawin lang ang Sangguniang Panlungsod through the committees of the barangay is that we will impose suspension on the barangay officials. Kung talagang yun ang dahilan at ano ba talagang nangyayari sa barangay na yan, eh, we should impose disciplinary action against these people.
Vanessa Bugtong, RNG News.